Okay, welcome to ReignTv. Eto ha, mag-ano lang ako ng reaction ko dito sa interview ni ano, matagal na to siya. Interview ni Miss Korina, no, kay Senator Raffy Tulfo. Meron kasing tinanong dito si Miss Korina kung bakit siya tumakbo ng pagkasenador noon, 'di ba? Noong 2022. So eto yung naging sagot niya. Ang sagot niya kasi is gusto niyang tumakbo ng pagkasenador na siguro alam niya na mananalo siya, 'di ba? Sigurado siyang mananalo siya. Alam niya na 'yon. At saka, yung sinabi niya kasi na tatakbo siya ng pagkasenador, gusto niyang dalhin ang RTIA doon sa Senado. Which is, hindi siya pwede na dadalhin mo yung programa mo doon na iba naman yung ano, no, iba naman yung dalawang platform naman yun, magkaiba naman sila. Iba yung programa na direktang tumutulong sa mga individual or personal na mga problema. Iba yun, may mga problema, di ba? May mga sinusumbong na problema dyan sa RTIA na mga kalandian, di ba? Mga pagtataksi, like trabaho sa komunidad, di ba? Iba't ibang problema na isinusumbong dyan sa Raffy Tulfo in Action. Okay, panoorin muna natin to.
Public servant sa media na talagang wow, I mean, nandun ka na sa rurok talaga because you have become a verb, okay?
Thank you.
What led you to want to run for office?
Yeah, kasi maraming frustrations ako sa programa ko sa radyo. Of course, nakakasolve ako, effective ako, kaya nga lumaki yung programa natin. Kaya lang, yung nabibigyan kong solusyon ay band-aid solution lang kung tawagin. So sabi ko, and the way to do it, para mag-level up yung tulong ko, para makapagbigay ako ng permanent solution is through legislation. And how am I gonna do that? Pumunta ako sa Senado. By doing so, maraming sasabi sa akin na hindi na to RTIA.
Okay.
Ah. In fact, may mga nagbabatikos din sa akin sa media.
Raffy Tulfo in Action. Ginagawa mong parang programa ang Senado.
Sa Senado. And I've been telling those people na nagsasabi sa akin na huwag kong gayahin. Sabi ko, teka muna, in the first place, kaya ako pumunta sa Senado dahil sa RTIA. Dahil yung sa mga problema sa RTIA na nilalapit sa akin, gusto ko makarating sa Senado.
Ayun, okay.
Because sa RTIA, nabibigyan solution, band-aid solution nga sa Senado para malaman ng lahat, ito yung problema ng taong bayan na maraming hindi nakakaalam. And I'm presenting it to you. Ganon.
Correct.
So, ba't ko babaguhin? I will not change. Kung ano yung pagkakilala sa akin ng tao, kaya nila ako binoto, and pagpapatuloy ko yun.
Ganito kasi yon. Kung gusto kasi ni Senator Raffy Tulfo, no, kung noon yung nasa isip niya dati na gusto niyang tumakbo kasi nga gusto niyang dalhin <clears throat> yung programa niya, excuse me, yung programa niya doon sa Senado. Malaki po ang pagkakaiba ng dalawang platform.
Yung RTIA, nakafocus lang siya, 'di ba, sa mga ano, sa individual na may mga personal na mga problema, like for example, mga nagsusumbong doon, mga kalandian, mga kabit-kabit, or tapos sa komunidad nila, tapos sa trabaho, 'di ba? Iba naman 'yon. At iba din ang trabaho ng pagiging senador. Hindi naman kasi pwede na gagawa ang isang senador, no, ng kanyang legislation o ng kanyang gustong maging batas na walang suporta ng kanyang mga kasamahan, di ba? <laughs> Hindi po pwede yon na gusto kong gagawa ng batas na ganito kasi eto kasi yung ganito, ganito, ganyan. Hindi po pwede yan kasi meron ng mga existing, no, na mga batas na baka hindi mo pa nalaman. Meron ng ganyang batas na pwede mong kasuhan ng isang individual na yan. Kaya pala itong si senador, no, nung naging senador na siya, si Senator Raffy Tulfo, ay every time na lang na halos ha, ng mga ano dyan, hearing dyan sa Senado, eh parang galit siya. Kasi meron kasi siyang mga gusto na ini-insist niya, no, na ikaw ang mali, ako ang tama. Hindi, kasi yung mga sinasabi niya eh, di ba may mga batas naman yan na sinusunod sila. Hindi po pwede na ikaw yung nagre-react tapos yung isa naman na may alam sa batas, magugulat na lang siya kasi nga, ano bang pinagsasabi ng tao na to, tapos ikaw pa yung naiinis, di ba? Ikaw pa yung ano, galit na galit kasi feeling mo ikaw yung sakto. <laughs> Feeling mo ikaw ang tama. Kahit mga abogado na nga ang nagsasabi, di ba? Like, napaka ano,
Audacity, di ba?
Alam niyo kasi dapat, no, ang mga senador ay ano sila, malawak yung kaalaman nila. Kasi nga, 'di ba, nakatuon sila sa paggawa ng batas. Pagsisiyasat, no, sa mga pambansang issue. Pambansang issue ha. <laughs> At paglikha ng mga polisiya, no, polisiya na epektibo sa buong bansa, hindi sa isang pamilya lang, 'di ba? Or sa isang komunidad lang. Or sa isang biktima lang. Kailangan sa pangkalahatan. Ang proseso kasi sa Senado, lalo na sa pagdinig, no, ng mga investigasyon, ay mas formal. Mas formal ha, mas formal at mas nakatuon sa pagsusuri, no, ng malaking issue na may pambansang kahalagahan sa bansa talaga, 'di ba? Hindi yung isang tao lang. Samantalang yung mga tinutugunan ng RTIA, no, ng mga problema ay kadalasan mga personal na problema at lokal na mga issue lamang. Ganoon naman ang dinudulog sa ano eh, sa RTIA lang naman, sa RTIA, yun lang naman talaga yung mga sinusumbong nila. Yung sinabi kasi ni Senator Raffy Tulfo na gusto niya maging senador kasi nga dadalhin niya yung RTIA doon sa ano, sa Senado, 'di ba?
Pero hindi niya alam. Siguro hindi niya alam, no, na hindi madali ang pagiging senador. Na hindi lahat ng gusto mo ay susundin nila. Kasi gagawa pa kayo ng mga ano dyan, ng mga proseso, ng mga ano, ng mga so maghi-hearing pa kayo kung maganda ba yung batas na isusulong mo, na pwede maka-benefits ba ang lahat ng mga tao sa Pilipinas na isasagawa dyan sa batas na yan na gagawin mo or ipepresenta mo, diba? Ganon yun. Iba kasi yung pamamaraan ng pagtulong, no, sa pagiging senador, diba? Kinakailangan kasi ni Senator Raffy Tulfo, no, na magtrabaho sa loob ng isang sistema ng batas at regulasyon, diba? Kasi ang programa kasi ng RTIA ay ano lang siya, nakadirekta lang talaga siya or nakatuon lang talaga siya sa personal approach, diba? Hindi siya pangkalahatan, hindi siya sa isang bansa. Siguro ngayon, no, na-realize ni Senator, no, na magkaiba talaga at hindi siya madali ang pagiging senador na basta-basta mo lang sasabihin na mayroon kang gusto na sana maging batas, no, o gagawin mo kasi may mga ano na kasi, may mga batas na kasi na andyan na. So kailangan pa lang siya na pag-aralan mo, 'di ba? Ganun naman talaga ang ano, yung pangunahing trabaho ng senador, no, ang mag-aral, 'di ba, at magawa ng mga polisiya at hindi yung pabida-bida. <laughs> Sistema at batas na makikinabang ang pangkalahatan, hindi lang sa isang individual, 'di ba? Like for example, ito, paggawa ng batas, 'di ba? Ganun ang trabaho ng senador eh, hindi yung ano ka lang diyan, magsisigaw-sigaw ka diyan, tapos ikaw na masusunod or ikaw na ang tama, hindi ganun, 'di ba? Pagsisiyasat, no? Pagpoproseso ng budget, ay pagripaso ng budget, no? Pagsusulong ng mga polisiya, ganun. <laughs> Pagsusulong ng mga polisiya. Ang trabaho kasi ng senador ay nangangailangan ng mas malawak na sistemang pagpatungo, no, sa problema para makahanap ng solusyon, no, na makikinabang ang mas maraming tao. Hindi yung naging senador ka tapos naging bida-bida ka dyan, <laughs> tapos yung mga kasamahan mo magugulat sa mga pinagsasabi mo. Ano ba pinagsasabi ng tao na to? Oh, wala to sa batas. Bakit ini-insist niya? Di ba? Bakit gina-insist na niya iyahang gusto? Ganun. So dapat talaga, no, yung pagiging senador ay mag-aral talaga. Kasi baka hindi mo alam na meron na palang ganung batas na wala ni mo na-discover. Kasi <laughs> kailangan mo talagang mag-aral. Kaya hindi siya madali talaga, no, ang pagiging senador. Siguro, ano ka lang, magaling ka sa ibang bagay, no? Magaling ka maging isang commentator sa radyo or maging isang ano ka, magiging isang ano ka dyan sa programa mo, magaling ka dyan, makipag-usap. Kasi eto yung sinabi mo eh, na gusto mong pumasok sa pagkasenador kasi nga, yung mga ginagawa mo dyan sa RTIA ay isang parang band-aid lang, no? Parang band-aid lang siya. So meaning, hindi talaga ng mga nagsusumbong doon ay na masulbad or masolve ang inyong mga problem. Diba? Napapahiya pa kayo. Napapahiya pa yung mga pamilya ninyo, yung asawa ninyo, yung mga kasamahan ninyo, yung barangay ninyo. Pero hindi siya ganun kadali na masolve siya. Diba? Hindi. Kasi alam naman natin, no, na si Senator Raffy Tulfo ay magaling sa mga ganyan. Diba? Sa programa niya. Kasi, syempre, pasigaw-sigaw siya dyan sa programa niya. Programa niya yan eh, di ba? Siya yung may ano dyan, may karapatan kung anong gagawin niya dyan sa programa niya. Magalit siya, mainis siya, sumigaw siya, umiyak siya. Kasi nga, programa niya yan. Pero hindi niya pwedeng dalhin yan sa Senado. Kasi, ang pagiging senador ay kailangan malawak ang iyong utak. <laughs> Malawak ang utak mo. Hanggang sinusunod na sistema, hindi yung gusto mo lang. Di ba? Thank you, ReignTv.